So ayun mga idol, isang mapagpalang hapon po sa atin lahat. Welcome back to my YouTube channel. So ayun mga idol, for today's video, yan, nakasama natin ulit si Idol Aaron, si Idol Danny, tsaka si Idol Kurt.
Idol.
Yan, collab mga idol, yung dalawa, si Idol Kurt tsaka si Idol Aaron. So ayan, bago ang lahat, nagpapatuloy pa rin magpasalamat sa inyo sa walang sawang panonood at hindi ba skip sa aking mga ads, lalong lalo na po sa aking mga solid supporters.
Idol.
Kaya always thank you po sa inyo. At syempre mga idol, at ganoon na rin po sa ating Panginoon. Lubos po ako nagpasalamat sa kanya dahil binigyan tayo ng panibagong araw at panibagong buhay. Mga blessing na dumating sa atin, kaya always thank you kay God. So ayun mga idol, bali nga andito na kami sa laot. Yan, sa spot ni Idol Aaron, yan, binalikan nila. Yan. Abangan natin mga idol kung anong mahuli ni Idol Kurt tsaka ni Idol Aaron.
Mga idol.
Yan mga idol, yung pamain nila.
Nahiwa na. Kain na mga idol, nakahiwa na pala.
Gunit ang isbakan bay, ana ana ana. Pamain mga idol.
Dito isbakan ron. Abangan natin kung may magkain dito.
Yan, pagalingan to mga idol. Kung sino ang buenas pangangawil.
Yun.
La.
Yan mga idol, ang kalma mga idol. Ganda ng panahon.
Idol.
Yan. Sa likod nimo ibutang ano bay? Sa likod nimo. Anong balikan ba? Parang kan ba?
Pag na. Eh?
Ya, ya.
Usod.
Idol. Wala pa ron. Kurt, wala pa. Wala pa daw mga idol.
Hintay-hintay tayo mga idol. Yan, ang ganda ng ano mga idol, oh, agos. Sintrong-sintro pa rin. Yan mga idol. Ang ganda ng agos mga idol. Sana may blessing tayo ngayong araw para may pangbinta.
Yun oh.
Oh, naghangin.
Wala pa mga idol. Sa hangin. Oh!
Idol, kinain mga idol.
Yun!
Yun! Ah, patay ka Idol Aaron!
Ay, idol. Idol, tignan mo. Wala, kinain ko idol oh. Fuck!
Yun!
<laughs> Nagtayo mga idol.
Woo! Sabay mga idol! Sabay! Ingaw!
Bebe. Ah, laki na idol ron oh.
Ah, tayo yung dalawa mga idol!
Nagtayo ang dalawa.
Yuhu! Unang area pa lang mga idol.
Patay. Grabe mga idol. Oh, pinakbakan mga idol oh. Bahala magkabuhol-buhol.
<laughs> Bola na yan.
Tagbo tag husera. <laughs> Sige.
Gihila!
Bakan.
Yun, bakbakan mga idol.
<laughs>
Uy, lapit na, dalawa.
Uy, dalawa daw. Yahoo!
Idol, dalawa rin.
Ah!
Ah, dalawa rin mga idol.
<laughs> Yun!
Woo!
Idol, kanuping!
Woo! Woo! Dalawa kaluping mga idol. Woo!
Tigirere. Lagi mo sa ano?
Ang
Aquarium.
Karya mga idol.
gubutan eh. <laughs>
Yun, kay Idol Iron.
Sa idol, anong huli?
Idol Iron.
Dalawang kanuping.
Ito, dalawang kanuping rin.
Oh, dalawang kanuping mga idol.
Ah, may banawag pa mga idol. Oh, may banawag. May banawag pa.
Loh, loh.
Ah, may banawag pa.
Oh, may banawag mga idol, nahuli.
Nahuling banawag mga idol.
Nadala.
Kumain ng banawag.
Mga idol, bali natanggal na natin. Kan nagkabuhol-buhol kasi mga idol. Yung nylon.
Ano mga idol? Tangkang kumain ka dun ba?
So ayan, panibagong area mga idol. Asa yung mga idol? Nadating na? Wala pa.
Wala pa na.
Karya pa mga idol, pinahintay.
Yan, naka-area na si Idol Aaron, si Idol Kurt, wala pa.
Oh, ay sa karya ron, ay sa karya.
Ay, isa ron. Pabuta si Kurt.
Ay sa karya ba? Ay sa karya ba?
Pugisa ron, pugi.
Tangkang ng takbo.
Oh.
Buya lang, buya. Sige.
Di.
Sige.
Na.
Mga idol, nagbulbol mga idol.
Dito, tagyot niya. Yan mga idol, kailangan muna tayong ayusin kasi nagkabuhol-buhol.
Wala makusay.
Yan mga idol, baling na ano na. Naayos na yung buhol. Yan. Panibagong area mga idol.
Maga? Biray ka man.
Wag na rin.
Tungkat mga idol.
Ah, kinain mga idol.
Kinain kay idol Aaron.
Uy!
Uy, ingaw.
Oh!
Ah!
Oh, dah, malaglag ka.
Yun, kinain kay Idol Kurt.
Idol! Uy, kinain ni Kurt, idol.
Yun, sabay naman mga idol.
Oh, upo lang, upo ron, upo ron. Para hindi magbulbul. Yan.
An, ayusin mo hila.
Ah, lagi magupot na.
Eh, pabayaan mo na yan. Maayos din yan. Basta yung huli makakuha.
Mahuli yung kuha.
<laughs> Mahuli yung kuha. An, ah. Mga idol, mga galawan mga idol.
Ah.
Yun, dalawa.
Oh, yun, mga idol.
Idol.
Ising tinginan. Oh.
Ano sa'yo? Malaki sa'yo, idol?
Yun.
Mga idol.
Bah! Bah! Upat ka buok. Upat ka buok, mga idol.
Oh.
Yun, kalaki.
Uy, dalawang piraso mga idol.
Yun.
Oh, laki.
Laki mga idol.
Oh. Oh. Oh, kay Kurt, kay
Yun.
Dalawa mga idol.
Kurt.
Yun, dalawa din.
Yun, yun, kay Kurt, dalawa rin. Oh, isa, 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 isa.
Woohoo!
Ana, ana, sa ana.
Ingaw.
Yun.
Woo, apat na piraso. Ang dami mga idol.
Okay, butang.
Mingaw.
Kwarta. Yan.
<laughs> Sige, para hindi pa patay. Para sariwang sariwa.
Tinanggal ni Idol Tani.
Tanggal mga idol para.
Isang
Uy.
Taig paon bay, butay paon dan.
Okay mga idol, laki.
Okay mga idol oh. Size.
Okay. Yun, kanuping. Mga idol, tamaan ng bato mga idol. Sugatan kasi ito mga idol.
Okay mga idol. Alright.
Alright, game!
No, no, no,
Ako na magkabit ng pamain para hindi na mahirapan ng duha. Kabit natin pamain mga idol. Ano?
Tro sa tingga bay, bay.
Isang balon.
Tiga dapit sa imong gulitan.
Isang balon. Ba?
Yan si Idol Tani na nag-ano mga idol para mabilis yung ano, pagkarya.
Ron. Ron. Dali.
Kapulpula naman mga idol.
Dali mo tuloy kayo ha. Are mo ba? Are.
Kailangan mo na ayusin.
Gi ariyan na ko ron. Ang rin.
Pungisa idol, pungisa. Card, pungisa.
Brown sa natin nila.
Mga idol, magbulbul taga mga idol kasi mga idol, yung mga ano nila.
Magtipon yung ano mga idol. So yun, update na lang mga idol pag na ano na. Pag okay na. Mga idol, okay na. Yan, ready na naman sa mga idol.
Diyan lang, diyan lang. Upo, upo, upo.
Dito.
Upo ka rin, upo. Baka malaglag ka.
Upo, upo ron, upo ron.
Hindi ko dito eh. Eh, bye, bye, dira lang karon. Bike lang, balik.
Bike lang, bike lang, balik. Balik lang, balik.
Sabit. Sabit idol.
Sabi.
Nagsabit mga idol. Tanggalin muna natin. So yun mga idol. Bali yung kawil ni Idol Kurt naputol. Yan, pinalitan namin mga idol.
Mga idol, naputol mga idol kasi nagsabit. Pinalitan namin.
Yung isang kawil na lang kay idol gamit ni Idol Kurt.
Bato wala dito mga idol. Mabato. Wala pa.
Ayun mga idol.
Hintay, hintay tayo.
Laki na pa mga idol.
Nain mo kayo iro no?
Baka matamaan si Kurt ha. Laki.
Lah, lah.
Laki daw.
Okay mga idol.
Oh.
Kinain sa akin mga idol.
Uy, kinain sa akin mga idol.
On, kinain din. On.
Ariga, ariga ron. Sugdri, sugdri. Ano?
Idol!
Uy.
Yan.
Sa akin, idol. Idol, dalawa mga idol.
<laughs> Pagkikita.
Lapo.
Dalawa.
Ito na.
Lapo.
Dah, parang lapron. Oh, kay Kurt. Kay Kurt, malaki kay Kurt.
Laki, blackad mga idol.
Blackad mga idol! Blackad!
Lakad, lakad.
Woo, blackad.
Woo!
Woo.
Tingin, patingin.
Yun.
Blackad!
Yo, kadako na idol, dako ah.
Woo, katako ah.
Woo!
Gi.
Uy, lapo!
Lapo rin, dalawa.
Dalawa!
Ilagay mo dito, idol. Lagay mo dito.
Hilak, hilak. Uy, lapo dalawa.
Dalawang lapo mga idol.
Yun.
Woo!
Woo!
Woohoo!
Jackpot.
Woo! Migaw. Pat mga idol. Yan, tanggalin na yung idol Danny.
Yun. Lakad. Woo! Lapo.
Lapo mga idol, dalawa. Tsaka blackad.
Yan. Lakad mga idol. Dah, laki mga idol oh. Awat media mga idol, sabit pa sa bato mga idol oh.
Laki mga medya.
Media. Ah. Yun. Oh. Kay Kurt mga idol, malaki.
Yung blackad mga idol, ang laki.
Ay, naku ah. Naku ah mga idol oh.
Okay, mingaw.
Oh. 7X. Ah, 7X. Black card maitim.
Black card.
Mahal din to mga idol. Para din tong lapo.
Kabaran mga idol. Kabaran.
Dulit ang karon eh. Yan, dito tayo. Dito tayo po pa ano-anong hawak nito mga idol kasi delikado to, maka ano tinik. Malinis yung mga ano nila.
Lapo.
Arya na naman mga idol.
Yan, area. Panibagong area mga idol. Sana may lapo pa. Para the best yung huli.
Malandi.
Kay Idol Kurt, area na. Hawakan mo idol. Kay Idol ano, Iron.
Yun, kay idol.
Parehas kayong malandi. Ikaw dito.
Ay sabay, ay sabay, ay sabay. Bay, gulit tayo maron.
Kita mo.
Parehas kayong malandi.
Grabe, ang lalaki ng mga huli ng batang ito mga idol.
Lupit pala pag ano, silang dalawa.
Napakabuinas.
Buenas.
Kabuinas ng dalawang ito. Ay, salamat mga idol, hindi nagbuhol-buhol.
Yan, di nagkabulbul mga idol.
Thank you. Hindi rin nagbuhol-buhol mga idol.
Yan. Hintay tayo mga idol.
Wala.
Wala idol, wala. Idol Kurt.
Wala pa mga idol.
Wala pa daw.
Wala pa raw mga idol.
Hintay tayo.
Hintay lang tayo pagkainin yan. Yan. Bogey points.
Yan, sinong pugi sa inyong dalawa?
Yan.
<laughs> Yan mga idol, ang ganda ng panahon mga idol.
Hindi ko kinain.
Yan, mahangin siya pero hindi na ganong maalon.
Hangin.
Idol, kainin na.
Yan. Mga idol, ang ganda ng panahon. Yan. Hintay tayo mga idol. Sakaling meron pa.
Idol, idol.
Oh!
Yun! Kay Idol Kurt naman mga idol.
Ayun. Yun, ganyan yung hila mo, ganyan para hindi magbubul.
Tingnan ko rin.
Bah, yo, tinayuan mga idol.
Oh, ya, hindi mo idol, sabayan. Yun, yun.
Yun!
Ting, ting.
Patay ka dyan!
Bang! Yun, binakbakan mga idol.
Woo!
Oh, oh.
Dandaan lang, dandaan lang, baka makatanggal.
Oh, mga mata na.
Idol, laki mga idol.
Oh, diri ka ron, ato bang diri ron?
Laki.
Ang imong diri ka magbira para di magbuhol-buhol, di masagol sa kaniya.
Taan laki mga idol. Kay Idol Kurt.
Na. Idol Kurt mga idol. Na, ano yun?
Oh, ulpot mga idol.
Ha?
Ulpot. Yun, ulpot.
Yun, ulpot.
Ulpot imid.
Ulpot mga idol. Hindi, lagay mo dito sa aquarium.
Ulpot image. Ilagay mo muna sa aquarium, Kurt. Yun.
Yan, ano kaya kay Idol ano?
Kay Idol Iron.
Uy, laki idol, dalawa.
Ha?
Dalawa, laki.
Dalawa mga idol.
Kanuping, dalawa.
Dalawang piraso.
Ah, dalawang kanuping mga idol. Malunod ba <laughs> tayo ni Ron?
Yun. Ilagay mo sa aquarium idol.
Oh, tuwakan mo yung kamera natin.
Yan.
Kasi tayo magtanggal. Idol, tanggalin natin yung mga huli nila.
Meron.
Ito mga idol, imid. Grouper maliit. Ayan. Oh. Bunganga yung mga idol, oh. Mukhang takaban.
Pane, kay Idol Kurt.
Idol Kurt, mga idol, pain natin agad para hindi na siya mag-ano. Kayo na lang mag-ano para habol tayo sa oras kasi hapon na. Okay. Patay.
Guta, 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 guta.
Patay.
Kuya, pagulit kay Kurt ba? Anya, panin sa kay Aaron.
Huwag ka muna, Kurt. Yun.
Ding, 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 ding.
Plaster doon, plaster.
Ding, ding.
Basta na to idol.
Yan, kabulbuhol na naman mga idol.
Okay, area mo na yan, Kurt.
Arya, Kurt, arya.
Idol Kurt yung ano. Grabe.
Yan, kailangan muna natin anahin mga idol. Usayin para.
Okay, okay na to. Kurt. Idol, kabulbuhol kasi mga idol. Eh. Ito lang kay Idol Iron.
Yun, kay Idol Hero na lang mga idol.
Basic lang to mga idol.
Yun, basic lang kay Idol Danny.
Yun. So idol, kailangan natin pag-fokusan niya na mag ano kasi oil din tayo.
Yan.
Hindi maiwasan ng magbuhol-buhol, mayroon talaga yan. Yan, wala pa kinain. Sa inyo yung Kurt. Huwag mata ng buhang ay.
Yan, hintay-hintay tayo mga idol.
<laughs> Signa to.
Yan, tignan natin yung huli mga idol. Ayan o. Ayan ang huli mga idol. Mga idol, ang dami ng huli mga idol.
Yan mga idol.
Yun. Ah, kinain ka agad kay Idol Hero no. Ito, tinayuan mga idol.
Yun.
Oh.
Maglaglag ka. Sugito, sugito. Ya, diha lang, diha lang. Karon, diri karon. Hindi makita si Kurt. Ah, bira. Nakuha mo ka.
Huli idol, huli.
Harap ka dito ron. Tubang diri. Ah.
Idol. Idol, kain!
Yun, kinain kay Kurt mga idol.
Yun, kay Kurt. Hindi talaga papahuli si Idol Kurt.
Hindi yan maano mga idol.
Yun.
Bida rin yan.
Mga idol! Mga idol!
Ayun.
Ang laki daw.
Malaban mga idol!
Ah, malaban mga idol.
Yan, laban. Tingting hilaan, no? Idol Kurt. Grabe talaga maghila si Idol Kurt.
Idol, dalawa mga idol!
Dalawa sa'yo.
Yun. Pero mga idol. Yun, kay Idol Kurt, dating na. On, haan mga idol.
Ang laki!
Woo, laki mga idol.
Laki ng haan.
Mga idol! Uy, dalawang kanuping!
Laki ng haan mga idol.
Yun, dalawang kanuping di ka, no?
Ah, dalawang kanuping.
Woo, grabe to mga idol.
Malaki ang nahuli na idol Kurt, mga idol. Ahaan, ang laki. Grabe, napuno ang aquarium mga idol. Yan. Lubog kami sa isda ito.
<laughs> Wag, wag.
Sa prank lang. Ito lang, ano lang.
Yan o. Yan o.
Pinduto na yung matar. <laughs> Ayan mga idol. Ayan, tanggalin na.
Okay mga idol.
Okay. Ay, Kurt, mga idol, malaki ang haan. Ayan. Haan mga idol, ito yung tatawagin mo, haan. Ayan, haan.
Ihaan mo na.
Grabe, puno na tayo. Ay, grabe na, grabe.
Ari, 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 ari. Dami na mga idol. Dami ng huli. Grabe mga idol.
Grabe, matinding bubakan. Ayan, idol.
Ari, Kurt, ari, Kurt.
Masulong. Masulong.
Yun, oh.
Yun. Arya, panibagong area na naman mga idol.
Putulong.
Ayan.
Yan, idol,
Nasabit. Sud. Mga idol. Linaw ng dagat mga idol. Yan mga idol. Laki mga idol. Yun. Yan.
Ay, mga idol!
Yun, kinain ni ko Idol Kurt.
Grabe ka, idol Kurt, mga idol.
Ah, sabay mga idol.
Yun. Yun. Oh.
Ah, bilis na ang hila mga idol.
Oh.
Mga idol!
Laki daw idol Kurt oh.
Uy, akin idol, dalawa. Yun, liit.
Uy, dalawang maliliit. Yun.
Putot mga idol.
Oh. Idol Kurt.
Napuno.
Sa'yo idol.
Napuno mga idol. Ang kids mga idol!
Uy, kanuping.
Idol!
Kanuping mga idol.
Napuno mga idol.
Kanuping.
Napuno na.
Hawa, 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 hawa.
O diya, spot. Ah, napakadami na mga idol, oh.
Ang dami mga idol.
Daghan.
Woo, jackpot mga idol. Ang dami. Woo.
Naghanak. Ano mga idol, oh. Okay.
Yan.
Mga idol, mag-uwi na po tayo mga idol kasi mga idol, pahapon na.
Ano? Ah, hapon na. Ikaw.
Hapon na idol.
Sure na, sure na. Uwi tayo.
Uwi na tayo. Ikaw, Kurt.
Oo mga idol.
Uwi na tayo, Kurt.
Oo.
Yan, sure na daw mga idol.
Okay, ligpit na.
Yan, mag-uwi na kami mga idol.
Sige, hawakan mo yung camera. Tanggalin natin yung mga huli nila.
Oh, muna, tanggalin muna na yung isda mga idol. Para maano na.
Uwi nyo yan, ha. Uwi na tayo, ha.
Maligpit.
Sige, di tayo sa spot na ito, mga idol.
Balikan natin sunod, balikan lang.
Balik ka namin.
Grabe karami mga idol.
Ang dami mga idol oh. Okay.
Yan, maliliit ito.
Puno mga idol. Lupit talaga ng dalawa na to mga idol.
Higpit mo mga idol. Grabe, hindi rin mag ano mga idol, mangawil.
Yay!
Idol, no?
Yun.
Higpit na tayo.
Yan mga idol, kailangan mo na ligpitin.
Ligpit muna tayo mga idol, para hindi magbulbuhol. Itong sobra mga idol.
Abog, abog, labay.
Ito mga idol, makainin pa to ng mga isda. Tapon na natin.
So ayun mga idol, magligpit lang kami. Yan, uwi na po tayo. Mga idol, pauwi na tayo mga idol. Huli mga idol, dami. So ayun mga idol, update na lang po.